Tumawid kaming Negros, umakyat akong Manila, Quezon City, tapos bumalik akong Cebu, tumawid akong Leyte, pumunta ako Surigao City, Cagayan de Oro City, Zamboanga City, Basilan, tapos Cotabato City, tapos bumalik kaming Davao, umakyat na naman ako dito sa Manila, at ngayon nandito ako sa inyo sa Batangas. 3 weeks. 3 weeks naming ginawa ang aming kampanya. Sa 3 linggo na yon, marami ang nagtatanong sa akin, kamusta na ba si Pangulong Rodrigo Duterte? Tulad kanina, ang daming nag-text sa akin, kamusta na ba? Ang balita ay nasa hospital, ang balita ay dinala sa hospital. Wala naman siya, tinanong ko siya kanina eh. Sabi ko, may nararamdaman ka ba? Sabi niya, wala naman. Wala naman, wala na akong problema dito. Ang gusto ko lang malaman ay kung anong nangyayari sa kampanya. Yun ang sabi niya sa akin kanina. Ang problema din niya ay hindi siya marunong sa gawaing pambahay. Hindi siya marunong magluto, maglaba, maglinis ng kwarto. At yun ay problema niya araw-araw. Dahil hindi niya magawa yon lahat. Isang beses sabi ko sa kanya, napakadali nito. Kumuha ka ng itlog, kumuha ka ng asin, paminta, sa mainit na mantika, scrambled egg na yan. Ang sabi niya sa akin, hindi nga ako marunong magpakulo ng tubig, gagawin mo pa ako na magluto ng itlog. Nung isang beses naman, tumawag siya sa akin. Tumatawid kami, galing Leyte papuntang Surigao sa barge. Tumawag siya. Sabi niya, uy, Inday Sara, ang tatay mo ito. Sabi niya, baka makalimutan mo ako dito ha, mabulok ako. Kanina din, yan din ang sabi niya eh. Uy, Inday Sara, patapos na yung kampanya ninyo, di ba? Sabi ko, oo. Sabi niya, asikasuhin mo ako dito. Sabi ko, okay, okay, asikasuhin ko kung ano yung mga kailangan gagawin para sa kaso mo. Ang sabi ko sa kanya, kamusta ka? May nararamdaman ka ba? Sabihin mo sa doktor kaagad. Nung, ito yung hindi kanina, ito yung dati na pag-uusap namin. Sabi niya, masakit ang ano ko, masakit ang dibdib ko. Sakit ako ang dughan, sakit akong kasing-kasing, sakit ang puso ko. Sabi ko, oh, sabi ko, sabihan mo na kaagad ang doktor, huwag ka na magtalibabad, tawagin mo na. Kasi baka heart attack yan. Sabi niya, hindi. Nawala kasi yung mga girlfriend ko.